Nuremberg, Komperensya ng Imperial na Partido.
Nuremberg, Imperial Party Conferences, the city of ethnic laws, totally destroyed by the war.
Ang lungsod ng etniko na batas, ganap na nawasak ng giyera. At ngayon narito ang pangangasiwa ng hustisya ng mga nagwagi, hustisya laban sa pinuno ng imperyo ni Hitler.
And now here, the victor's administration of justice, justice against the leaders of Hitler's empire.
Dito, kailangan nilang bigyan ng managot ang kanilang mga gawa.
Here, they had to account for their acts, for war crimes, crimes against peace, and crimes against mankind.
Para sa mga krimen sa giyera, krimen laban sa kapayapaan at krimen laban sa sangkatauhan.
This was the first time in history when the world passed judgment together.
Ito ay para sa kauna-unahang pagkakataon sa kasaysayan, nang ang mundo ay magkakasamang nagpasyang maghuhukom.
This was the first time when a government was sued, and the number one accused was Hermann Goering.
Ito ay sa kauna-unahang pagkakataon na ang gobyerno ng Dinmanda ay inakusahan. At ang bilang na nag-akusa ay si Hermann Göring.
Im Sinne der Anklage nicht schuldig.
He was a very clever man, very resourceful,
Talagang nakakalito at sumpungin na tao.
and uh,
Maipapakita niya ng husto ang kanyang pananaw.
very adept in uh, stating things his way.
Upang sabihin ang totoo, siya ay totoong tauhan.
Altogether, a, uh, a real personality.
A tested self-realizer.
Nasubukan ang sariling realizer. Bilang dalawa pagkatapos ni Hitler.
Number two after Hitler.
Mga kolektor ng mga tanggapan at posisyon.
Collector of offices and position, Imperial Master of the Hunt, Prime Minister in Prussia, head of the Air Force and Imperial Marshal.
Imperial na maestro ng pamamaril. Ministro ng Prussia. Pinuno ng puwersang himpapawid at imperial na marshal.
The game was over, but even after his arrest, he didn't want to accept this fact.
Tapos na ang laro, ngunit kahit na matapos ang pag-aresto ay hindi niya nais na tanggapin ang kanyang katotohanan.
When he was captured by the American troops, troops, he was allowed to talk to the press, and there was a big uh, uh, lot of publicity.
Nang mahuli siya ng mga tropang Amerikano, pinayagan siyang makipag-usap sa media. Malaki ang publisidad niya.
And uh, it gave him the idea that he had a certain status, that he was no ordinary prisoner of war, and certainly not uh, uh, a potential war criminal.
Hindi bababa sa dahil doon naniniwala siyang hindi siya isang ordinaryong bilanggo sa giyera. Bukod dito, hindi naman siya isang kriminal sa giyera. Mayroong tatlumput dalawa na akusado, kasama na si Göring.
There were thirty-two accused, including Goering.
Halos walang nagpakita ng panghihinayang, o nakiusap na nagkasala.
Almost nobody showed regret or pleaded guilty. They were just carrying out an order or did not know about anything.
May mga nagdadala lamang ng utos o hindi alam tungkol sa anumang bagay.
How on earth could those men conquer the world?
Paano na kaya ng nasabing mga tao na sakupin ang mundo?
They're the saddest bunch of people I've ever seen.
Hindi ko pa nakita sa aking buhay ang isang nakakaawang pangkat ng mga tao.
Ribbentrop looked like a wet pussycat.
Nakaupo si Ribbentrop na parang isang babad na aso.
Goering was putting on a show, and he was impressive to watch because he had nothing to lose.
Ginampanan lang ni Göring ang kanyang palabas, alam niyang may mapapansin na talunan, mamamatay siya.
He knew he would be killed, and Hess was clearly insane.
At si Hess ay malinaw na baliw.
Ang numero uno sa partido ni Hitler ay walang naalala.
The number one in Hitler's party did not remember anything.
Ang lalaking walang memorya, binigyan ng mga reporter ang kanyang palayaw.
The man without a memory, the reporters gave him this nickname. And what was with the other party comrades?
At ano ang kasama ng ibang mga kasama sa partido? Si Hess ay palaging medyo baliw, isang
The Hess?
Hess was always a bit crazy, a bit of a daydreamer.
maliit na pangarap sa araw. Alam ng lahat iyon.
Everybody knew that.
Alle.
The party is Hitler.
Ang partido ay si Hitler, si Hitler ay pumasok sa Germany, si Hitler ay tagumpay.
Hitler, in turn, is Germany. Hitler is victory.
Among Hitler's supporters, Hess was the most reliable one.
Sa mga taga-suporta ni Hitler, si Hess ang pinakamaaasahan. Maging masigasig na taga-suporta ng kabaliwan sa etniko, ngunit sa pangunahing pag-atake sa England, tiyak na nais ni Hess na magnilay tulad ng isang malupit.
He enthusiastically supported the ethnic craziness, but with the main attack on England, Hess definitely wanted to mediate, like a tyrant. The qualified pilot flew over the Channel and landed in captivity.
Ang kwalipikadong piloto ay lumipad sa dagat kipot at nakarating sa pagkabihag.
Nobody took Hitler's assistant's intentions for mediating seriously.
Walang sino man ang gumawa ng seryosong hangarin ni Hitler para sa pagbubulay-bulay. Ang katotohanan ito ay hindi gumaan ang mga pangyayari para sa korte ng Nuremberg.
This fact did not lighten the circumstances for the Nuremberg court.
The evidence against Hess was
Ang material na patunay laban kay Hess ay halata.
in black and white on paper.
Ang mga utos pinirmahan niya.
Orders and decrees he'd signed and the meetings he'd attended.
Ang mga pagpupulong, ang mga komperensya na kanyang lumahok ay nagpapahamak ng ebidensya.
The documentary evidence was very clear.
The culprits were taken to the courtroom, but they still denied their acts.
Dinala ang mga salarin sa korte, ngunit tinanggihan pa rin nila ang kanilang mga kilos. Ang mga larawan ng kanilang kalakasan, ang mga concentration camp, ang kampo ng kamatayan ng gobyerno.
Pictures of their enormity, the concentration camps, the government's death camps.
Defendants in the dock, when the lights came up after the film,
Nang ang mga ilaw ay muling binuksan pagkatapos ng projector, ang ilan sa mga akusado ay may mata na napuno ng luha, marahil ang luha ng kahihiyan.
had tears in their eyes. They were tears of shame, probably, and possibly, as you say, remorse.
Isang tao lamang ang nagtapat sa kanyang mga ginawa, si Albert Speer.
Only one person confessed his acts, Albert Speer.
Viele von diesen Angeklagten.
So many of the accused tried to certify, almost in an aggressive way, that they had nothing to do with the whole thing.
Napakaraming akusado ang nagtangkang patunayan halos sa isang agresibong paraan na wala silang kinalaman sa buong bagay.
Speer did just the opposite.
Kabaligtaran lang ang ginawa ni Speer.
Es war mir ab Anfang Februar klar geworden,
Speer was not only Hitler's architect, but his efficient armament advisor as well.
Si Speer ay hindi arkitekto ni Hitler, ngunit ang kanyang mahusay na tagapayo sa sandata din.
wollte.
He affirmed that if Hitler had had a friend at all, he surely would have chosen him, Albert Speer.
Pinatunayan niya na kung si Hitler ay may kaibigan man ay tiyak na pinili mo siya, si Albert Speer.
Wenn er da war, war Hitler begeistert.
Every time he arrived, Hitler was delighted, as if his lover had come.
Sa tuwing siya ay dumating, si Hitler ay natuwa. Parang may manliligaw siya.
They usually started to draw, to make plans, to build models.
Karaniwan silang nagsimulang gumuhit, upang gumawa ng plano, upang bumuo ng modelo.
It was a pleasure to see them.
Ang sarap makita sila.
They were as thick as thieves.
Makapal sila bilang mga magnanakaw.
The fruits of common insanity.
Ang bunga ng karaniwang pagkabaliw. Ang kapital ng mundo, Germany.
The world capital, Germany.
Si Speer ay magtatayo nito.
Speer was to construct it on the ruins of Berlin.
Sa mga lugar ng pagkasira ng Berlin. Kailangang saklawin ng Germany ang ningning ng Paris.
Germany was to eclipse the shine of Paris. But soon, Hitler's architect was producing only guns for the war.
Ngunit sa lalong madaling panahon, ang arkitekto ni Hitler ay gumawa lamang ng mga baril para sa giyera.
What did Speer know about crimes while he was looking for recreation?
Ano ang alam ni Speer tungkol sa mga krimen habang naghahanap siya ng libangan?
Later, he said he had nothing to do with these.
Maya-maya ay sinabi niya, wala siyang kinalaman sa amin.
He was going to be sentenced because of killing people with forced work.
Hahahatulan siya ng parusa dahil pagpatay sa mga taong may sapilitang trabaho.
He suppressed his actual crime.
Seine ärgste und traurigste Schuld empfand er immer noch, seine billig
Pinagtagumpayan niya ang aktwal na krimen.
He kept his highest crime a secret, the affirmation of the murder of hundreds of thousands of Jews.
Inilihim niya ang kanyang pinakamataas na krimen, ang pagpapatunay ng pagpatay sa daan-daang libong mga Hudyo.
If he had professed this in Nuremberg, he would have been hanged.
Kung ipinahayag ito sa Nuremberg, nabigti sana siya.
gehängt worden.
Hindi siya mabibitay.
He was not going to be hanged.
Ang parusang kamatayan ay ibinigay sa iba, si Hermann Göring at iba pang mga salarin.
The death penalty was given to someone else, Hermann Goering and other accused.
Si Speer ay nahatulan ng dalawampung taong pagkakakulong habang si Hess ay nabilanggo ng buhay.
Speer was sentenced to twenty years of prison, while Hess was imprisoned for life.
Looking backwards, it does seem um,
Sa pagbabalik tanaw, ang paghuhusga para kay Hess ay tila napakaseryoso.
perhaps too, too severe.
Sa ilang mga kaso, ang hatol ay masyadong banayad, sa iba, ito ay masyadong mahigpit.
In some cases, the verdict was too mild. In others, it was too strict.
Sa uri, ang kawani ng general ng gobyerno ay nahatulan ng kamatayan.
At any rate, the general staff of the government was sentenced to death.
Ngunit ang bilang ng mga akusado ay hindi humarap sa kanyang paghatol.
But the number one accused did not face up to his judgment.
Gusto ni Göring na mamatay tulad ng ginawa ni Hannibal, ang nalason ang kanyang sarili.
Goering wanted to die like Hannibal. He poisoned himself.
Told me, he said, look, when the time really comes for you to hang me, I'll be dead.
Sinabi sa akin ni Göring na sa oras, dapat na siya para sa pagbitay ay patay na siya. At tinupad niya ang pangako. Nang maghintay kaming lahat para sa numero unong akusado dapat muna siyang bitayin, nagpunta kami sa kanyang selda at natagpuan siyang patay.
And he fulfilled that. When they was, when we were all in the gymnasium with the scaffolds all set up, ready for number one. Goering was the first guy who was going to be hung. Went to his grave, he was dead.
Patay na sa Nuremberg.
Nuremberg's dead, but their debts
Ngunit ang utang ay hindi natapos.
were not abolished.
Their ashes were scattered into the river Isar, to have nothing to remind us of them.
Ang kanilang mga abo ay nakakalat sa Ilog Isar, upang walang maalala sa atin sa kanila.